Hello eighteens! Welcome back again to my channel. Hindi paawat si Stell kasama ang kanyang Room, new song. Hindi lang buong Asia ang kanyang sinakop, hindi lang buong Asia, kundi buong mundo na rin, halos lahat. Yes, halos lahat ng bansa sa mundo sinakop na niya at lahat pinasok na music chart. At ito nga ang listahan, kasama dyan ang Pilipinas, Singapore, Cambodia, Australia, Italy, Canada, Thailand, New Zealand, Hong Kong, Taiwan, United Arab Emirates at marami pang iba. O diba halos lahat na ng bansa sa mundo sinakop na ng Room ni Stell. Bali, ang song ni Stell pasok sa lahat ng genre. At uh, syempre iba din sa pop, pasok din ang kanta ni Room ni Stell. Bali, pop at lahat ng genre. O diba? Congratulations, Stell!